And I think to myself, what a wonderful world.
Kasi summer ngayon eh. Hi! Kain tayo ng hapunan. With laing tayo so. In-order ko to, one eighty isang ano, ganito. one hundred eighty. Sulit naman.
Parang din, parang hindi na maging naging crispy.
Diba?
Dudugtugtungin ko yung vlog na yan.
Masarap siya. Hindi ka lugi sa one hundred eighty kasi meron siyang taba ng baboy sa ibabaw.
Hmm, kain mo to.
Tapos ininit namin yung lumpia.
Ah, init.
Tapos binagoongan. Tapos Bicol Express kanina.
Kain.
And then menudo.
May kanin ka.
Saan? Kain tayo!
Ano ata to? Hindi to ata gabi. Para siyang yung ano, talbos.
Sarap. Gabi yan. Yung gabi. Favorite ko to guys eh. Yung nalalasahan.
Sarap ka. Sarap ng gabi. Mapapakain ako.
Hmm. Ganito si ate maggata eh. Ito ang tinatawag na tinuto sa Bicol, laing,
Tinutong daing. Ano mo sabi ng tinuto?
tinuyo, sa gata.
Baon ka niyan sa U S.
Baka maano yan. Mm. Kami lang kumakain ng anak ko. Yung bunso ko ayaw. Kaya yung partner ko ayaw. Mukbang.
Hindi naman kita yung pagkain. Ayan yung kinakain namin guys. Oh. Ito yung gabing order.
Kamayan na to.
Ang sarap.
Umuulan ngayon guys. Kaya medyo tahimik ang paligid. Walang mga bata naglalaro. Kasi umuulan.
Kung hindi umuulan, maingay na naman. Ano.
Hmm. Araw pa lang, umpisa pa lang ng seven o'clock. Duty na sila. Maputik kasi sa labas guys eh. Pero kung di maputik, kahit umuulan, maglalaro yung mga yun, maputik eh.
Stay at home.
Mm.
Mukbang. Ito akong kanin. Tataba ako ngayon dito.
Damihan mo, ma. Kaya din ako.
Walang diet-diet, oy.
Mukbang with mama.
Walang diet-diet.
Ang sarap nung ano, in-order ni mama, oh. Ang sarap. Siksik yung ano, yung gata sa gabi. Tapos may pork on top. Kasi ito naman, oh, tinabi-tabi pa niya, oh. Mga sobra kanina.
Ayan guys, pangalawang pinggan ko na to. Sus, good luck. Piliw. Ano, kung na. Tapos may binagoongan pa. Paborito ko to binagoongan eh.
Masyadong malapit yung camera.
Leftover ko siya kaninang tanghali.
Ayan.
Favorite ko siya.
Buti hindi ka kinakati dyan.
Kinakati. Nadada naman sa kamot eh. Anak oh. Kuha na ng rice.
Dagdag mo pa yung kati ng mga kato.
Oh.
Mainit na yun.
Kuha na yan, ate. Sige pa.
Tama na.
Sus. Sa iwa, iwa sa akin yung madami.
Next week, Mama, America na ulit kayo.
Mm.
<laughs> Ang dating ni Mama.
Tataba na naman tayo nito.
Yung ganto mo ang kipis. Ngayon, oh, yun, oh. Lumubo na yung ganto mo.
Ay, pagod sa biyahe. Haggard na haggard. Noong time na sinundo kami ng mm, noong time na sinundo kami ng anak ko sa airport.
Hindi, kinabukasan na yun eh.
Haggard na haggard na siguro ako. Hmm. Yung ba naman twenty-four hours? twenty-four, twenty-three hours.
Yung video na yan, isang video lang yan. Kumbaga, parang, ano,
Yung ba naman guys, twenty-four hours on plane.
ilang hours yun? Ano, Dallas to Korea, Mama?
sixteen.
Grabe mo. Tapos na nga lang kayo sa airplane. Sakit nun sa puwet.
Dallas to Korea, sixteen hours flight. Sitting on the plane for sixteen hours. And then Korea to Philippines, kumain siya ng three and a half hours. Kaya lang, na-delay kami ng delay ng delay.
Kita ko yun sa monitor eh.
Hmm. Daming ano, daming,
Halash.
Na-delay kasi may turbulence na nangyari.
Hindi turbulence, parang na-delay ng ilang minuto, dagdag na naman ng another minutes kasi nag ipina, inililipat yung mga luggage sa sa another plane.
Nakalagay, nakalagay doon sa monitor, ten oh five arrival, ano eh.
Mm.
Tapos nakita-kita ko nag-change, naging ten thirty-eight.
Dumating kami eleven thirty.
Hmm.
Dumating kami eh. Nag-touchdown yung ano, eleven thirty eh.
Kaya nga, nag-adjust pa.
Nag-adjust pa.
Pero nakalagay doon, ano, de- departure ten thirty-eight, delayed.
Mm. Yun talaga ang ano, arrival time namin. Ay nagka-delay-delay sa Korea Air, Korea Airport. Kuha ng mga luggage.
Ano to?
Ano yan, balat. Yun yung katawan. Huwag mo na kainin. Para yung katawan ng gabi.
Makati ba yun? Parang kinakati na nga ako, may.
Hindi.
Hindi mo ipinasak yung sili. O design lang yun.
Design lang yun. Kung gusto mo, nguyain mo.
Hmm?
Dinudurog yun ni Lola eh.
Si Lolo, dinudurog nga ba ko yun? Tindi ba ganun? Sili, palibasa Bicolano.
Ako Bicolana, pero since na magkameron ako ng ano, hindi ko na kinakain yan. Pero, yan daw sili. Anti-cancer daw yan eh. Pag mahilig ka sa mga sili. Sarap kumain na nakakamay.
Tapos umuulan-ulan pa.
Mm-mm.
Nagkape ako. Hindi ako makakatulog lang.
Wala ka namang pasok eh. Pero, sili. Sili sa gabi. Sili sa binagoongan. Good luck. Kinakati nga ako sa alamang eh. Pero favorite ko yan. Bumili pa ako guys ng alamang oh, sa, sa grocery.
Bawal ka ba magdala niyan? Pwede.
Kaya lang, ibabalutin mo yan. Nakasealed naman yan eh. Eh, may ganyan pa ako di sa ano, sa U S. Isang ganyan pa. Binili ko doon sa Asian ano. Hindi ko rin naman kasi kinakain kasi pag panay-panay binangangati ako. Tsaka baka bumalik na naman ang ating ano. Daliri ko nga kinakati ako. Busog na busog na ako.
Pati lang ka. Wala yan.
Alam nyo, alam nyo guys, na-miss ko to eh.
Magdamag yan ganyan.
Kasi wala nito sa ibang sa ano sa U S. Nagagata man ako doon. Hindi katulad ng lasa ng gata dito sa Pilipinas kasi dito may mga nandito yung mga complete ingredients. Sa U S kasi ang gata ko doon, gumagamit man ako ng coconut oil, yung nasa can. Tapos asin lang.
Parang hindi na siya organic. May mga chemical na ano.
Mm-mm. Kaya iba yung lasa ng pagkagata niya. Hindi katulad dito, nandito na yung mga kompleto para pasarapin mo yung gata. Gata talaga ng bi oo, gatang Bicol talaga.
Fresh.
Nagagata ako dun, kaya lang ayaw naman ni Mika kumain.
Kasi mo, vlog mo din yan eh.
Hmm.
Ano eh, sa'yo na lang yan.
Ikaw.
Ako naman, ang dami ko pwedeng i-vlog dito eh. Ikaw ang kailangan mo mag-vlog-vlog.
One month na ako walang vlog eh.
Meron na nga ako fifteen minutes yun eh.
More than.
Hindi ko ma-upload.
Ang huli kong vlog yung ano eh, sa buffet. Parang di ako natutunawan.
Tama na. Ang dami nung kanin mo kanina.
Hindi na, hindi na ako makahinga. Pinagbawal pa naman sa akin na wag magkakain ng maraming ano, kanin.
Tama na.
Oo nga, parang hindi na ako nakakahinga.
Hindi na ako. O, akin na lang.
Kinamay ko na to eh.
Yan naman.
Huwag di, sa aso na yan, kinamay ko na yun. Hindi, sayang. Sayang. Mahal-mahal pa naman yung gabi. Mm.
Pwede pa yan bukas oh.
Mm. Yung kabusugan ko nandito na oh.
Tama na. Baka tay-tay ka na mamaya.
Excuse me. Ay, thank you Lord. Nabusog din.
Ito. Himayin ko na sa aso. Ano?
Mm. Grabe sa kabusugan. Namiss ko talaga yung mga Filipino food, guys. Kasi sa, sa U S, puro kinakain namin paulit-ulit. Hindi naman kasi ako makapwedeng, hindi naman kasi ako pwede magluto doon ng lutong dito kasi makakabili ka lang ng mga ingredients sa Asian market, eh, napakalayo sa amin.
Buti mo nakatagal ka ng ganun.
One and a half hour yung travel, one way. Tapos kulang-kulang pa. Hmm. Kaya hindi ko maku-, ma-perfect yung ano, tunay na gatang Bicol talaga. Ang ulam namin doon, pork chop, sinigang, salad, more or salad. Nakakaumay na. Chicken. Chicken doon, chicken dito. Tapos mga minsan, minsan nakakakain kami ng mga ibang pagkain sa buffet restaurant, yung, yung ano, yung Chinese ang magluluto.
Buti di kayo kinakatikati. Hmm.
Buffet. Eat all you can. Tapos, babayad mo.
Mama, sabi, akala ko kakainin mo yung biko.
Ay, Diyos ko po. May biko pa pala, guys. Paano ko makakain yung biko eh? Nandito na ang kabusugan ko, oh. Hirap na ako.
Sabi mo breakfast mo.
Nalimutan kong kainin sa breakfast. Ano ba yung kinain ko kanina? Nag-coffee lang ako kanina umaga.
Isang linggo mahigit na yan. Hugas na ba to?
Hindi, hugasan yan. Okay, guys. Hanggang dito na lang. Busog na ang inyong kamamshi. See you on my next video. Bye-bye!
Oh. Ah, aw!
Nagagalit sa'yo.
Gagalit kay Lola! Bakit nagagalit kay Lola? Oh.
<laughs>
Ano yun?
Wala na, makipagharutan na yan.
Ayaw niya. Walang sabog siya sa akin. Oh.
Oo.
And I think to myself, what a wonderful world.